Hi guys! Andito kami sa may uh, Wowowin, sa may Munoz, dito sa mga bilihan ng mga mga appliances, mga gamit sa bahay, kung ano-ano pang mga gamit dito, mura lang guys. Kaya dito kami pumunta ng asawa ko at nakakita ako ng mga kawali. Ang sarap bumili, kaso lang wala naman kaming bahay, kaya hindi kami bumibili. Ayan, sinukat-sukat ko yung maskara, kaso lang ano, iba ang amoy, mabaho ba guys? Siguro sa pag ano, sa material ng paggawa ng ano, kaya mabaho. Kaya sinusukat ko at marami ang at marami diyan mga ano, mga tasa, mga cup. At nag, kaya pala kayo pumunta diyan guys, kaya naghanap kami ng patungan ng kaldero kasi nga yung asawa ko pag mainit yung kaldero pinapatong sa basa, kaya siguro nabubutas. Sabi nila pag mainit daw na pinatong mo sa ano, sa basa, nabubutas daw yung kaldero, kaya naghanap kami ng mapapatungan. Nakahanap naman kami, fifty-five yung isa, stainless kaya, stainless yung ano, yung patungan ng ano. Tapos naghahanap yung asawa ko ng cotton kasi nga yung asawa ko ay naggaya-gaya sa akin mag-skincare. Nag-i-skincare yung asawa ko kaya gumagaya-gaya sa akin, kaya nag- naubusan kaming cotton, kaya naghahanap kami ng cotton. Ang kaso lang mahal daw, mahal yung cotton. Kaya sabi ko, wag na lang kaming bibili kasi nga sa TikTok may nakita akong uh, ano, yung buy one take one, mura lang. At naghahanap, nakakita pala ako dyan ng ano, ng Martayolet kasi yung asawa ko nga guys, parang daig pa ako, nag-skincare at naglaging nagpapalinis ng kuko. Kaya yung ano niya, kuko niya sira na sa kapapalinis. Kaya gusto niya laging tinatanggalan ng ingrown kaya makati daw. Kaya ayan, nakahanap na kami ng uh, ano ya, martali, Martayolet at nakakita ako ng pangkulay sa buhok. Magpapakulay sana ako guys, kaya gusto ko magpakulay kasi nga ang dami ko ng uban. Tapos naghahanap pa siya ng, anong hinahanap mo ngayon? Niper? Niper. At nakakita ko ng ano ba, pilik mata guys. Sabi ko bili ako nito. Tapos bumili rin pala kami ng gloves diyan kasi nga yung, yung kapatid ng asawa ko ay nagtatrabaho sa call center. Nagpapahanap ng gloves kasi nga nilalamig. Tapos pumunta kami dito sa may bilihan ng mga uh, ano, yung ano yung sabon, anong tawag nito Mar? Yung sabon sa yung yung pang, pang ano sa plato, panghugas sa plato kasi nga mura lang yan guys dito, mura lang. Sa palengke kasi forty-five yung malaki. Uh, dyan, ano lang, uh, forty. Yung siyempre nakatipid tayo, doon tayo sa nakakatipid. At ayan na nga guys, gusto kong bumili ng B B wipes kasi may nag-comment doon na yung pusa daw namin ay may dumi.
Pauwi na kami guys. Bumili kami ng lansones.
one four twenty. Dito kami sa Munoz. Yan o. Munoz. Dali na. Ha?
Wala na lang tinapay dito, nakapisto, no?
Mm-mm. Yan o, bakery. Siyempre, dito yun sa palengke. Uy, dito tayo na. Pauwi na kami, guys. Yan, mura lang dyan. Kaya kami bumibili mga anong gamit sa bahay. Hmm. Dito kami sa may pauwi na kami kay umuulan na. Maambon. Hmm. Ayun oh, mura lang dito ang lansones oh. twenty na lang. Sa doon twenty-five sa iba no. Ano yan?
Mga tinapay, hindi tayo tinapay.
Ah, dito sa may mang tinapay.
Hindi tayo kung anong gawa nila.
Di na, wag na. Ano mang hinahanap mo? Pauwi na kami, guys. Bye-bye. Mm.